Sugod so Squad, nandito na sa Marilao, Bulacan! Dumayo na nga kami at sinugod ang mga Marilenyo. At dito nagpa-tournament kami sa 28 na teams kasama ang MOBB Community Heroes. Grabe, sobrang daming teams ang sumali. At kung sino man ang magiging kampyon sa tournament nila ay mananalo nang cash at diamonds. At syempre, magkakaroon ng chance na makalaro at makalaban ang Team Fuego para manalo naman ng cellphone. Bukod sa mga players, marami ding nanood. Dito namigidin kami ng mga keyboard, t-shirt, jacket, mousepad na hatid sa atin ng Mountain Dew. Grabe, sobrang nag-enjoy ang mga tao. Kasi kahit nanonood lang sila, e eh malaki rin ang chance nila na manalo. Nag-enjoy ang mga tao sa MLBB community at matapos nga ang isang buong araw na puno ng bakbakan at labanan ang champion sa Marilao na makakalaban ng Team Fuego. Ay ang team ng Saog Dos. May premyo na sila pero kapag natalo nila ang Team Fuego, may bonus pa. Kung nag-enjoy sila nung finals, nung mga time na naka-present kami doon, mas mag-enjoy sila ngayong kalaban na namin ng Team Fuego. So, hinahamon namin sila na Napipatalo. galingan din. Magpatalo <laughs> daw. Nagalingan din tulad na ipapakita namin. Dan ipapakita namin yung best namin today. May dala rin nga pala kaming gaming chair dito para solid talaga ang laruan galing sa Titi Racing. Ito yung local tournament na sa gaming chair ka uupo kaya solid talaga. At syempre na may kami niyan sa mga tao. At eto na nga, sinimulan na namin ang laban. Presented by Mountain Dew with our major sponsor, Tita Racing and Bus Philippines. Ito na ang game number one. Fast forward ko na lang ang kanilang pickings pero ito yung mga naging hero nila. Grabe, matinding challenge din para sa team ko to. Kasi ang lalabanan nila ay ang mga kampiyon dito sa lugar na to. Best of 5 ang labanan. Ibig sabihin, ang unang makakatatlo ang mananalo. Early game pa lang ay nahuhulit na dito ang Team Fuego at ayaw bigyan ng minions ang mga kalaban. Pero natili lang kalmado ang battlefield hanggang sa lumabas na ang unang turtle ng laban. Mas naunang pumwesto dito ang Team Fuego pero sa ugdost ay co-contest pa rin. Final Slash galing kay Arlot pero hindi umabot Nikola ay securing the turtle, nakapitas pa ng isa pero gumugusto pa, double kill ang kanyang nakuha. Pero si SP dito ay nakita ng Kalea. Flicker out pero mukhang susundan siya. Grabing huli yun, galing dito kay Jem. Magkaka-turtle dito pero si Hennessy ay going low. Tirmaan siya ng Novaria. SP na buhat pero tectonic charge ay kumonekta. Mukhang ang clash ay mababaliktad pa at killing spree para kay Nikolai. Ika-6 minutes na nga ng laban at eto yung Granger. Si Feds ay sobrang sakit na. Real world manipulation sabay ulti ng Grak ang kokonekta co sa mga kalaban. Tapos etong si Feds ay uubusin sila. Medyo nahihirapan na dito ang Saog Dos. Team Fuego, ang Lord ay nakuha. Mukhang mag-out na lang dito sila pero mukhang mapipitas pa. Etong si Baksha na may kasama pang Kalea. 10 minutes ng laban, naipit dito si Baksha at mukhang siya ay mabibigyan na. Tali ni Hennessy ay na-purify tapos tsunami slam dito kay Roger. Nag-out na nga siya dito pero humabol pa ang Lycan like Pounds at inubos ang kalaban with the clean savage. At ayun na nga ang game number 1 ay masesecure ng Team Fuego Esports. Dito naman tayo sa ating game number 2. Kung mapapansin nyo, more on late game heroes dito ang pinik ng Saog 2. Ikshadigi tapos Cecilion. Unang turtle na unang pumesto pa rin dito ang Team Fuego. Pero si Sugo na jungler ng Saog 2 ay nakuha ang turtle tapos flicker in galing dito sa Grok. Ang ganda ng set dito ni Purple Stone at bukang magbabak na lang dito ang Team Fuego. Second turtle natin, 5 versus 4. Si 1-1 ay nasa top. Kaya medyo delikado sila dito. Pero Nikolai na secure pa rin ang turtle sa bay out na parang nothing happen. Parehas na utility jungler ang dalawang team. Kaya naman sa turtle fight lang sila nagka-clash. Pero Nikolai going in na taunt yung tatlo pero counter set naman galing dito sa grab Full barrage nilabas na. Grabing clash yun nat dito ay low health na 4 versus 5 pero si Kams ay na-secure ang takedown sa jungler ng kalaban. Grabe humarap dito si Senpai Nicolay. O, tignan nyo naman, apat na yung kinakalaban niya sabay ulti nakapitas pa ng isa. Grabe nga yun. Kams flicker in securing the takedown dito sa digi at mukhang tutumba na rin dito. Etong si Sugo sa kamay ni Feds. Pagkatapos ng clash na yun ay nakalamang na ang Team Fuego at mukhang sila ang makakuha ng abante at kalamangan dito sa ating unang lord. Ang problema mga late game heroes yung hero ng kalaban at kung makikita nyo dito nahihirapan din silang pasukin ang mga ito pero si Nikolai pumasok sa lima. Ang mga kalaban ay low health na full barrage nilabas na at mukhang mag-out na lang dito ang Team Fuego. At sa 18 minutes nga ng laban, sumasakit na dito ang Sicilian. health na dito si Camps. Gamit lang ang isang skill one ni Cecil. Umaabante at nakukuha na ng saog dos ang tamang timpla dito. Para sila ay manalo na pa dito si Hennessy. Pero nag-winter crown siya at siya ay matitakedown na. Ang problema, merong binabalak dito ang Team Fuego. Hindi pinapauwi ni Kams at Nico yung mga kalaban dahil may segway pala silang plano. Pero nakawiren rin yung tatlong membro at magdi-disengage muna ang Team Fuego. Ito yung mga laban na talagang mind games na lamang. Kasi late game na yung mga kalaban mo eh. Kailangan mo na lang dimiskarte para manalo. Ang tagal na rin ng spawn timer dito ng mga nati down na hero at mukhang bibigyan na nila dito si Sugo. Makatakas kaya siya dito. Cam securing the kill. It is a 2 versus 4 situation. Mahihirapan ng madep ng saog dosto kasi unti-unti na silang tutumba double kill para kay ki Cambs at mukhang itatower lock na nila at yun na nga po Team Fuego ang nanalo sa ating game number 2 Isang score na lang ang kailangan ng Team Fuego at sila na. Ito nga pala ang ban and picks nila sa ating game number 3. So kung mapapansin nyo dito, nagpick ng Gusion ang Saog Parang ito na ata yung tinatawag na magtiwala ka na lang sa main hero mo. First Blood, nakuha dito ni Nico pero si Kams medyo lumalim at na-takedown siya ni Purple Stone kasama na rin si Nikolai. At dahil dito makaka-easy Turtle ang Saog Dos. Mukhang nakukuha na ng Saog Dos ang kanilang momentum para manalo sa Team Pero eto na nga, second team fight. SP na ultihan yung dalawa. Phantom Execution sa may retry na kuha ni Nico ang Turtle. At mag-out na lang din sila. Sa dos, nakabang dito sa bush. Pero Hennessy with the curtain call, real world manipulation. Sabay phantom execution, matitake kaya dito si Parsa. Pero Sugo with his Gushon to the rescue, taking down Nikolai. Mukhang napaganda pa. Palag-palag at hindi nagkakalayo sa gold ang Team Fuego at sa dos, Feathered Airstrike galing kay Scarlet Maiden ang nakakuha ng turtle. At dito magdi-disengage na lang ang Saugdos pero mukhang mauhuli dito si Franco. Pero okay lang, nakuha naman nila ang Turtle. At na-maintain nila ang kanilang kalamangan. Nakuha pa nila ang Elemental Lord. Mukhang delikado na dito ang Team Fuego. Mamarcha na ang Lord sa mid lane pero real world manipulation nilabas na dito ni Kams. Sabay na harangan pa dito ni Grak. Anli Dash galing kay Nikolay at etong si Feds ay nasa likod taking down Scarlet Maiden. Unti-unti nang natutumba ang Saog Dos at nare ng Team Fuego ang kalamangan. Grabe yung pwesto dito ni SP na huli niya ang dalawa at jungler pa ang na-takedown nila. Kaya naman malaking bagay ito para sa team. Yung grok dito ay nahook at kinagat na rin. Pero si Hennessy ay nakalalay. Inultihan niya na dito yung Bruno. Low health na rin. Pero mukhang makakatakas pa. Pero Spear of Destruction. Galing kay Feds ang tatapos sa kanya. At dito madali na para sa Team Puego na makuha ang Lord. Sige natin kung paano madedep ito ng Saog Dos. Pero si Gusion na kanilang jungler ang unang tumumba. Nikolay dumadash dito sa likod. Double kill para sa kanya. Feathered airstrike nilabas na. Pero triple kill si Nico ang nakakuha. Phantom execution nasa may base na. Pero ang maniac ay ilista mo na. Dahil ang game number 3 ay mapupunta pa rin sa Team Fuego. Hindi man pinalad ang saog dos na manalo sa Team Fuego, bukod sa cash prize at diamonds, nakatanggap din sila ng keyboard, mousepad at hoodie galing sa Mountain Dew. At yung smartphone na mapapanalunan sana nila ay pinamigay namin sa mga tao dun. Kaya ang lugar na mabibisita namin ay wala talagang talo. Bukod sa mga papremyo, ay nagkaroon din kami ng meet and greet with the fans. Grabing experience to. Masabi mo naman sa overall experience mo dito sa Barangayan X Sugod Squad. Malungkot po kasi laglag po kami agad. Pero masaya kasi may keyboard. Yay! Kasi... Hey! Kaso walang PC. Naka-excite <laughs> okay, pala. Masaya pala siya. Masaya po kasi nabibigyan ng opportunity sa mga manalaro. Kahit mga tambay, sa marunong ka mag-ML Pero ka kaya kong manalo Shoutout nga pala sa Kalos PH Dasma Para sa aming bagong jersey At saan naman kaya kami susunod na susugod Yun lang muna for this video Maraming maraming salamat sa panonood And to God be the glory